Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa po tayo ng house tour sa aming mansion. Ayan. Mga ka-OMANGSHIE, samahan niyo po kami sa aming house tour for today. Tara, pasok tayo. Ito ang aming bahay.
May tulog pa sa loob.
Ganda ng bahay mo.
Ayan, pasok tayo. Huwag po tayo mahiya. Ito po ang aming T V. Pero hindi po yan sa amin, guys. Yan, hiram po namin. Ito po ang aming pamangkin kong bunsong mataba. Ayan. Yan. Yan, ito po ang aming electric fan na maliit. Kasing liit ko lang po, guys. Yan. And ito ang aming unan. Yan. Oy, sorry, di nyo kinaya mga ka-OMANGSHIE. Meron kaming carpet. Yan, meron kaming carpet. Yan, oh, unan. Unan na madumi. Charot. Ito ang aming hugasan na pinakamakalat. Yan. Kaya siya na mga ka-OMANGSHIE. Di pa po kami <laughs> naghuhugas. Di pa ako naghuhugas. Yan, ito ang aming, ito lang pagkain namin, no. Ayan. Mm. Tsaka un, kanin, yan. Mm. And, ayan, wala kaming laman. Mga ka-OMANGSHIE, malakasan namin basket.
Pangmalak.
Oh, ayan, di mo kinaya. May basket kami, oh. Ayan, and eto si Mama Mary. Yan, wag po natin kakalimutan ng ating panalangin sa araw-araw. Ayan, eto kalendar. O, di mo kinaya, Chinese kami. Mga ka-OMANGSHIE. <laughs> And, oh, okla, ayan. And ngayon guys, papakita naman namin ang aming kwarto sa taas. Tara mga ka-OMANGSHIE, akyat tayo.
Elevator.
Ito pa palang, uh, mamaya na tayo makyat. Ito pa pala. <laughs>
Mali, mali.
Eh, di pa pa. One, two, three. Ito ang aming labaan, yan.
Tingnan mo ang ingay niya dun, oh.
Ayan.
Patay ka na dyan si Roy.
And yan, makalat, di pa makakapaglaba si mama. Ngayon guys, akyat na tayo. Tara.
Tulog yung bata. Oo, oh, wait lang.
Ito, gumagalaw po yung aming hagdanan yan. Yan, tara, akyat tayo dito. Dito kami natutulog ng aming, ang dalawa kong kapatid na si Duday. Yan, dilata kami. Para sa New Year maganda, di kami papang sabano. Yan, Santo Niño, damit na makalat. And hiniram kong chandelier kay Yubi.
P R Basto. Thank you so much, U B. And yan. Yan. Ito lang, simple lang aming bahay. Eh, may chandelier kami, di mo kinaya, oh. Di mo kinaya. May mga chandelier, eh, may mga kaming damit na ligpitin. Yan. Yan, simple lang aming damitan. Ay, ang aming kwarto tsaka damit. Yan. Kaya mga kaumamshi, maraming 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 salamat po dahil pinagbigyan nyo ako na i-house tour ang aming bahay. Kaya mga kaumamshi, kung may gusto po kayong paggawa sa akin, comment down below. And wag po natin kakalimutan i-subscribe, click the button, and share and video. Thank you mga kaumamshi. Bye!